Magkano nga ba ang kitaan sa kanto fried chicken business? Another day, another fried chicken business tips na naman tayo ngayon mga pre. Kung balak mong magnegosyo ng kanto fried chicken o kaya naman nakapagsimula ka na ng gantong business pero hindi mo pa alam kung paano mag-costing, ang video na to ay para sa'yo. Ang sample costing na ipapakita ko sa inyo ay actual na benta ko sa pagnenegosyo ng kanto fried chicken. Ito ang posibleng kikitain mo kapag nakapagbenta ka ng three hundred pieces sliced chicken kada araw. Ang benta ko per slice ay twenty-five pesos. Ang chicken na ginagamit ko ay one point zero o one point one. So yung three hundred pieces sliced chicken ay lumalabas ng twenty-one pieces whole chicken, fourteen cuts. As of the video recorded mga pre, ang presyo ng manok ngayon dito ay one hundred sixty-two per kilo. So lumalabas yung twenty-one whole chicken natin ay three thousand four hundred two pesos. Sa breading mix naman natin mga pre ay nakakaubos ako ng twelve kilo. Sa mantika naman ay three point one liters. At sa L P G naman, sa loob ng isang araw, pumapatak ako ng one hundred ninety pesos dahil yung isang L P G ko ay nauubos ko siya sa limang araw lang. So nine hundred fifty ang eleven kilo dito ng L P G ngayon. Ang nagagastos ko naman sa pang-marinate ko sa three hundred pieces sliced chicken ay eighty-five pesos. ninety-three pesos naman para sa suka. At sa tindero ko naman ay three hundred fifty ang bigay ko, free bahay, water at electricity, L P G na din. Maglagay na rin tayo mga preno ng one hundred fifty pesos para sa other expenses kagaya ng gasolina ng motor, uh, maintenance ng motor, at yung mga plastic na pinaglalagay natin ng suka at ng kung ano-ano pa, no? Tapos syempre mga pre, magdagdag din tayo ng five hundred pesos para naman yon sa labor natin. So bali ang total expenses natin mga pre ay five thousand five hundred ninety-two pesos at ang total sales naman natin ay seven thousand five hundred. Bali ang kinikita ko mga pre sa isang araw kapag nakabenta ako ng three hundred pieces slice ng chicken ay one thousand nine hundred eight pesos. Share ko na rin pala sa'yo pre kung saan ko nabili yung gloves na gamit ko. Sa halagang thirty pesos lang, protected na ang kamay mo. I-share ko na lang ang link sa comment section. Kung nagustuhan mo ang video na to pre, pakishare naman dahil sharing is caring and God bless.